Amigos. <laughs> Madami. Pero meron pa dun isa, malaki manang.
Meron doon. Doon.
Ayan o, may sumisibol.
Mm. Doon, oh, may malaki doon na isa.
Wala na din.
May nakasabi.
Sabi mo, eh, bantayan mo yan. <laughs>
Meron doon sa
Nawawala yung pentel pen ko eh. <laughs>
Wala.
Nawawala yung pentel pen ko. Ito oh. Yung letter A yun.
Yung ano, yung katle mo nga yung ito, dadami na naman yung
Ang dami. Ilan na yun? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
ang dami na. Ito.
<laughs> Pito yung wala.
Ito yung malaki. Yung nandun, oh, isa.
Nawala na.
Tapos meron doon.
Ayan, pero meron pa dun sa sulok. Ayun oh.
Yung doon, oh. Yung nandun, oh, tignan mo, yun, oh, may nakasabi doon.
Ayan, ayan oh. Ayan pa oh. Hindi naman natin makuha yung nandun.
Ayan mo, oh, ang dami, oh. Ang dami na pinagkuha.
Lima nga.
<clears throat> Hindi lang yan lima.
Ay, may pa doon. Meron pa dun sa loob.
Hindi yung nandun. Oh. Ngayon lang yun.
Meron pa akong nakita doon eh. Ito pa oh. Ito, ito.
Yung nandun sa basket.
Dito manang, halika, malaki na ito, pwede na to.
Saan?
Tapos meron pa doon sa loob,
Meron, di ba meron ka pang nandyan?
maalis to para makuha yun.
Ah, meron ka pang nandyan?
Kaya nga, lulutuin ko nga ngayon to, tinula ko. Lagyan kong may buto-buto.
Meron pang nasa bahay. Meron pa.